Ngayon, ipapakita ko muna yung laman ng ito, yung brooder pen na ginawa ko. Bali, nakakumot pa. Ayan, lumilipad kasi mga kanoypi, nalipad sila. At yan, tanggalin na natin para mapakita ko sa inyo kung ano nga ba itong nandito sa brooder pen na mga sisiw. So yan, tanggalin natin mga kanoypi yung ano, yung takip dito na nakalagay. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Walang pasada vlog content ngayon mga kanoypi dahil kuding ni Mia. Ngayon nandito ako sa bukid. Yan pa lang yung harapan ng bukid mga kanoypi. Ayan, yung kabukiran dito sa lugar namin. Bali, ang gagawin natin, kukuha tayo ng kangkong nang may mapakain ako sa aking mga alagang manok na Rhode Island. So tara, doon tayo kukuha sa pinagkuhanan natin nung nakaraan dito sa bukid. Kuha tayo ng kangkong para makakain ulit ng gulay-gulay yung ano, yung mga alaga ko. Ito, may sako na ako dito. At yung kumpay kung tawagin sa amin mga kanoypi. Ayan. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung sisiw na nabili ko. Bali, wala yung ano, wala yung gusto kong sisiw na aalagaan. Ibang klase, ibang breed yung nabili ko mga kanoypi. Mamaya ipapakita ko sa inyo para ano, ma-update naman kayo sa bago kong aalagaang sisiw mga kanoypi. <laughs> Right? Dito ang magandang area ng kung pwedeng mag-alaga ng mga manok. Ayan, dito sa area na yan mga kanoypi yan. So shout out sa kaibigan ko dyan, si Anjong Lagmay. Ayan. So yung may-ari dyan mga kanoypi.
Shoutout na rin kay Robinson Ubaldo, aka Scout Ranger ng New Taipei. Ayan, dati kami dito mga kanoypi na nung kabataan namin, mga elementary. Dito kami nagpupunta. Ayan. So, maganda sana kung may lupa tayong ganito mga kanoypi, no. Ayan. Saan pwedeng mag-alaga ng mga manok. Ayan, may mga kulungan sila dyan, oh. Gustong gusto niyan ng mga heritage chicken. Mga Rhode Island, Dekalb Brown, yung mga Black Australorp, mga Brahma. Ayan yung mga heritage chicken mga kanoypi, na magandang alagaan. So dito ako nung nakaraan na kumuha ng kangkong. Kaso masukal yung mga damo. Ano, mga kangkong dyan. Yun na lang tayo kukuha. Kunti lang naman yung kukunin kong kangkong mga kanoypi. Basta may pakain lang ako ngayong araw sa aking mga alagang Rhode Island. Ayan, shout out sa inyong lahat mga kanoypi. Bale yung nakikita nyong kambing na yon, nandun mga kanoypi. Ayan, sa kapatid ko yan mga yan. Shout out sa kapatid ko na si Robin Española. Hindi naman natin kailangan punuin to mga kanoypi. Madumi dun.
So, meron na tayong nakuha, mga kanoypi. Kunti lang naman yung kinuha ko. Baka masayang din lang, mga kanoypi. Hindi ko maipakain lahat. Siguro pakainin natin ngayong araw. Tapos bukas. No, hanggang hapon na yan. Ayan. Marami nang nasasayang na lupain dito, mga kanoypi, na hindi na nasasaka. Kasi nga dito sa lugar namin, mababa na dito. Bahain na yan, mga kanoypi, itong lugar na to. Dati nasasaka to. Natatamnan ng palay. Ngayon, ayan na. Nakatiwangwang na lang na wala nang naitatanim dito. Sana magkaroon din tayo ng lupa, mga kanoypi, na ganito, no. Kahit dyan lang, oh. Mga ganyan. Sa gitna ng kabukiran, yung hindi nababaha. Para kahit tag-ulan, hindi mababaha yung lugar na yon, di ba? <laughs> Mga kanoypi. Yan ang magandang ano, paglagyan ng ano, mga alagang manok. Ayan.
Pero someday, pinapangarap ko rin na magkaroon ng ganun mga kanoypi. Na magkaroon tayo ng lupa sa kabukiran para doon ko na lang ipupwesto yung mga alaga kong manok. Hindi kasi ako makapagparami ng aalagaan kasi nga limited lang yung space na sa may kulungan ko mga kanoypi. Hindi katulad nung may farm ka na nasa gitna ng bukid, pwede kang mag-alaga ng kahit maramihang mga manok. Kahit naka free range lang yan, ganda. So tara mga kanoypi, sana someday magkaroon din ako ng lupain na pwede kong pag-alagaan ng ano, ng mga manok. Ito dabis sana to eh. Ayan, may nagbabantay na dito sa ano, lupain na yan. May kwan pa yan, may fish pan mga kanoypi. Fish pan ng hito. Dito sa kabila, wala eh. Shout out kay Anjong Lagmay. Ayan. Siya yung may-ari ng lupa na yan sa kabila. Bale, ito na mga kanoypi yung ginayat ko ng mga kangkong. Ayan. Andyan na mga kanoypi. Hinaluan ko na lang ng feeds. Tapos nilagyan ng tubig. Ayan. Haluin muna natin lahat. Ayan yung ipapakain ko ngayon sa aking mga Rhode Island na manok. At maya maya konti, ipapakita ko na rin sa inyo yung laman nung brooder pen ko. Kahapon, kinuha ko yung mga sisiw dito rin sa Urdaneta mga kanoypi. At yun nga, may laman na yung brooder pen natin. So mamaya, abangan nyo mga kanoypi kung ano yung laman nung brooder pen at anong klaseng manok yung nakalagay doon. Nandito na tayo sa kulungan mga kanoypi. At nasa kinatatayuan nyo ngayon yung brooder pen at nandyan nakalagay yung mga sisiw na nabili ko kahapon. Mamaya ipapakita ko sa inyo tong mga sisiw na to. Ngayon magpakain muna tayo ng aking mga Rhode Island na mga manok. Unahin muna natin pakainin tong mga 3 to 4 months old na mga manok.
Ayan, nakalabas yung isa. Ayan na mga kanoypi. Tinutuka-tuka na nila yung binigay kong kangkong at feeds na pagkain nila. So dito naman tayo sa mga breeder. Ayan. Maapaw yung kanilang kainan. Ayan o. Tinutuka na ng manok. Dito tayo sa pangalawang cage. Kulungan. Ayan. Kain na natin sila dyan, mga kanoypi. Dito tayo sa pangatlo. Ayan. Kakainin na nila mamaya yan. Ayan. May nangingitlog. Ito yung mga matitira sa akin na mga breeder ko, mga kanoypi. Yung mga naunang manok yan na inalagaan ko. Pero yung rooster na yan, yan na yung anak nila dati. Napalaki ko.
Ayan, kumakain na sila. So, tapos na akong nagbigay ng pagkain nila mga kanoypi. Bali, mamaya, papalitan din natin yung mga tubig nila. Lilinisan natin yung painuman nila. Ngayon, ipapakita ko muna yung laman ng ito, yung brooder pen na ginawa ko. Bali, nakakumot pa. Ayan, lumilipad kasi mga kanoypi, nalipad sila. At yan, tanggalin na natin para mapakita ko sa inyo kung ano nga ba itong nandito sa brooder pen na mga sisiw. So yan, tanggalin natin mga kanoypi yung ano, yung takip dito na nakalagay. So ayan, ayan yung mga decaled white na nabili ko dito sa Urdaneta din. So wala akong mahanap na decaled brown mga kanoypi na heritage chicken. So ito na <laughs> yung ipapalit natin sa mga Rhode Island kong naibenta ko at ibebenta pa. Ito ngayon yung bago nating alaga na decaled white kung tawagin nila. Ayan o. Bali 2 weeks old na yan mga kanoypi na decaled white. Ayan, malalaki na. Masisigla sila mga kanoypi. Ayan o. Oh. Ayan. Nalipad na nga sila oh. Yan oh. So kailangan nating malagyan ng ano, ng cover itong brooder pen nila kasi nga nakakalipad na sila mga kanoypi. Ayan. So napakaliksi nung mga nabili kong decaled white. At may nasali pa na ano, broiler mga kanoypi, yung 45 days. Ito, ayan, 45 days to mga kanoypi. Bilugan talaga siya, yung katawan niya. Oh. Ayan. Bali, 26 pieces lang itong nandito, kasama na yung 45 days mga kanoypi. 25 na decaled white, isang 45 days. Ayan. 26 lahat.
At dito ko lang sa Urdaneta nabili yan mga kanoypi. Buti tawag nun, minessage ako nung seller na nagtitinda. Nagano kasi ako, naghahanap kasi ako sa online, sa Facebook nung ano, mga nagtitinda ng mga Dekalb Brown. Kaso yung mga nag-message sa akin, malalayo, Bulacan, Nueva Vizcaya, tapos dito sa Pampanga, malalayo mga kanoypi. Eh, ilan lang sana yung bibilin ko. 40 piraso sana na Dekalb Brown. Kaso malayo, hindi sila nag-ship mga kanoypi. Yung nakausap ko naman na pagbibilan ko sana ng Dekalb Brown, wala na, hindi na siya nagparamdam mga kanoypi. Kaya yan, bagsak natin dito sa Dekalb White na mga babaeng manok. Susubukan natin yung ano, yung magpaitlog tayo ng puti. Susubukan natin tong alagaan mga kanoypi na Dekalb White at sana mapaitlog natin sila ng maayos, mapalaki natin sila ng maayos. At yung magiging itlog nila soon, yun na yung ititinda ni Mrs. mga kanoypi. Hindi na tayo bibili sa bayan para ano, ibenta dyan sa tindahan. Bale, 25 pieces na Dekalb White. So, hopefully, na maayos nating mapalaki. So, ito na yung magiging tubig ng ating mga manok mga kanoypi. Ayan. Ito sa mga breeder natin mga kanoypi. Ayan. Lagay ko lang dito. Bale, ito pala mga kanoypi, pinagsama ko na yung mga breeder na binebenta ko. Ayan. Namatay yung isang ano, isang hen ko. Kaya 5 na lang yung available. Tapos dalawang rooster mga kanoypi. Ayan o. Yung rooster na isa nandito sa kabila. Ayan. So available pa yan mga kanoypi. Ayan. 5 hen, dalawang rooster ay yung available na pambenta. So sa mga gustong bumili, PM nyo na lang ako mga kanoypi. Magagandang klase yan lahat. Mamumulot na lang kayo ng itlog. <laughs> Nangingitlog na to mga to. At masipag mangitlog to mga to mga kanoypi.
Kung gusto nyo ng fresh na itlog, ayan, bilhin nyo na to. Pwede nyo bilhin yung ano, limang hen tapos dalawang rooster. Kahit dalawa isa tapos tatlo isa, mga kanoypi, yung kulungan nyo magiging laman. Ayan o, ganda yan. Ayan mga kanoypi, nandito na naman tayo sa last portion ng vlog para mag-shoutout na naman sa inyong lahat. Sa mga nagpa-shoutout sa last na mga videos ko at nag-comment, tapusin nyo tong vlog na to. Baka nandito yung mga pangalan nyo at umpisa na natin. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Sir Winston Duran at Daniel Duran from California, USA. Shoutout na rin tayo kay Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon from USA. Shoutout na rin tayo kay Kuya Bertong Palan at Ate Barbara Dumaging Tongpalan from New York. Shoutout na rin tayo kay Kuya Carlo Abalos at Ate Aloha Bakudo Garcia Abalos from USA. Shoutout na rin mga kanoypi kay Madam Catherine Ancheta at Sir Mark Ancheta at sa kanilang mga anak. Shoutout. At shoutout na rin sa family Ancheta dito sa Kayambanan, Urdaneta City. Ayan, shoutout. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Sir Marcelino Ledron, aka Bogs Farming TV. Ayan. Shoutout na rin kay Uncle Stevie Doc, Felipe Santiago. At shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Edwin Labitoria from Las Vegas, USA. Shoutout na rin tayo kay Just Easy. Shoutout na rin kay Mikti TV ng Taiwan. At syempre sa kanyang asawa na si Ate Cherechen Taiwan Warrior. Shoutout na rin tayo kay Sir Leo Digario Versosa. Shoutout na rin mga kanoypi kay Expat PH. Shoutout na rin kay RB Panado. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Villa Quito. Shoutout na rin mga kanoypi kay Sherwin Gonzales. Shoutout na rin kay Gisjan TV Kabigkis. Shoutout na rin kay Ray Ray TV. Shoutout na rin tayo kay Sir Ferdinand Villaronte Manzano. Shoutout na rin tayo kay Rosario Patawaran. Shoutout na rin tayo kay Dennis Montemayor. Shoutout na rin tayo kay Ilocano Ak Balyudong.
So, yan na naman yung mga nagpapa-shoutout, mga kanoypi. At kung gusto mong ma-shoutout yung pangalan mo at yung mga kapamilya mo, mag-comment ka lang dito sa video na to at abangan mo na ma-replyan ko yung comment mo na yan. Saka susunod nun, masya-shoutout na yung mga pangalan nila. So, maraming maraming salamat na naman, mga kanoypi, sa panonood, sa no skip ads na ginagawa nyo sa aking mga video. Thank you, thank you so much. Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.